Oo. Gob, bukod doon sa mga Opo, bukod doon, Gob, sa mga kaso na posible pong kaharapin ng mga responsableng ah, kontratista kung mapatutunayan man, ay posible rin ho sila na ma-blacklist po ng, ah, ng ah, pamahalaang panlalawigan at hindi na muling makahawak ng, ah, ng ah, proyekto dyan ho sa Bulacan.
Yan yan. Kailangan eh, ito. Of course, of course. Kaya nga nagpalabas, yes, kaya nga nagpalabas na ako ng executive order na lahat ng mga project na gagawin sa Bulacan.
Mhm. Mhm, yes po.
Actually, dapat lang eh, kasi uh, na dadaan muna sa mga mata ko.
Mhm. So,
Dadaan muna sa mga mata ko at uh, nang makita namin. Yun lang yun. Actually, I, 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 uh, I, uh, ano na, I uh, already declared, uh, I mean, uh, created uh, executive order tungkol dyan sa mga sa, sa sinasabi ko na, da, na bago gumawa ng mga project, dadaan muna sa akin.
opo. Opo.
Yan.
So, Gob, yun pong mga proyekto, yung mga flood control project ho dyan na ah, aprobado na pero nakatakda pa lang na na, na simulan, ito ho'y, ito ho ba'y maaantala, mapopostpone po sapagkat meron ho tayong ongoing na, na ah, investigation?
Sa provincial government. Actually, sa, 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 sa national government yan, di ba?
Mm.
Yung mga project na yan, pero daan muna sa akin. Pero palagay ko ngayon, kaya nga, di ba, nag, uh, di ba, inayos na ng, kumbaga, ang I heard, pinloating ng Pangulo, yung mga nandun, ng mga matataas na opisyalis dyan sa, sa D P W H.
Mhm.
Dapat lang.
Yes.
Dapat lang. Ino muna, ilo muna, ayusin niyo muna, pag, ayusin niyo muna, ayusin muna nila bago, bago ito, bago ito magsagawa ulit ng mga flood control na project na ganyan kasi kinakailangan maging maayos.
Mhm.
Hanggat hindi ito naayos, kinakailangan eh huwag mo nang umpisahan. Pero ito sa panahon ngayon, kinakailangan madaliin nila.
Mhm.
Madaliin and ang investigation talaga yan. And uh, wag, ako, I, I suggest sa ating mahal na Pangulo na huwag niyang ipag-ubaya ang investigation mismo sa kanyang mga tao. Siya mismo mag, mag, mag-head, maging head ng investigation.
Mhm.
Dapat siya.
Mm. Gob, gusto kong gusto kong mahingi yung paliwanag mo doon sa sinabi mo. Bakit bakit dapat si Pangulong Bongbong Marcos ang mismong mag-head ng kanyang ah, investigation at hindi dapat ipaubaya doon ho sa kanyang mga tao?
Eh baka maluto ng chapsuy, di ba?
Ayun. Mhm.
Baka magise, hindi ba?
Mhm.
Hindi ba? Ito nga, di ba, sinambit sa kanya, sinambit sa kanya, finish, finish na, completed na.
Mhm.
Eh yung pala, hindi naman pala.
Mhm.
Ah, hindi ba?
Oh.
Minsan na siya, minsan na siyang naloko. Hindi ba? Oh.
Opo. Gob, curious.
Kaya kinakailangan uh, siya mismo kasi baka mamaya magise.
Oh. Mhm.
Di ba?
Mm.
Oh.
Opo. Gob, ako'y uh, naku-curious lang po ako ano. Ang ang uh, ang ang binabanggit po ninyo ang D P W H ang nangangasiwa ho sa mga proyektong ito at uh, wala ho ditong ano ang atin hong uh, pamahalaang panlalawigan. Pero bilang bilang kayo ho ang ama ng lalawigan, Governor, hindi ho ba uh, kasama ho dapat sa proseso yung hun kanilang uh, uh, abiso o pagpapaalam man lang sa inyo hong tanggapan na may gagawin hong ganitong proyekto ho sa inyong uh, lalawigan?
Hindi, hindi, Deser, hindi nga pinakita sa amin, hindi nga pinaalam sa akin lahat.
Mhm. Mhm.
Walang submission ng project, wala, walang, walang sinasabi.
Mhm.
Kaya nga minsan ko silang pinatawag eh.
Mhm.
Yeah? Minsan ko silang pinatawag. Kasi nga, nanghihingi sila ng P D C resolution,
Mhm.
ng Provincial Development uh, Resolution sa ating council ng uh, P D C. Eh ngayon sabi ko, hindi, sabi sa, sa engineering natin, uh, I need to talk to them muna. Papuntahin muna sa akin, engineer. Lahat yan. Sabi ko dun sa ating uh, uh, sa ating engineering uh, department. Sabi ko, papuntahin muna, papuntahin muna sa akin. Lahat. Eh, pinapunta nga lahat. Yun na. Sinabi ko sa kanila, doon sa pinaka-head nila, sa district engineer nila, sabi ko doon sa pinaka, ano, sabi ko, bossing, hindi pinakikita sa akin lahat ng project nyo, ha? Simula nung nakaraan, ha? Sabi niya, ah? Oh, hindi rin nyo pinakikita kay Gob. Ayun.
Mhm.
Ganito yung mga tao niya. Adi umamin.
Ayun.
Hindi ba? Kaya nga, nung, nung lang, nung lang sila nag-report sa akin, kung hindi ko pa ipinatawag, hindi, hindi man lang ipapaalam sa akin, I wasn't informed. No, I wasn't informed.
Mhm.
Hindi tayo in-inform tungkol sa mga project na yan.
Mhm. Kasi Gob, actually,
Tinulungan ko pa nga, tinulungan ko pa nga sila eh. Actually, ah, I created uh, a E O regarding the Interagency Committee, created of Interagency Committee para dyan sa mga ganyan-ganyan, sa mga uh, infra, sa pag-ayos uh, sa mga project, sa baha, ganyan, ha, sa baha.
Mhm.
Kaya nga, isa sa mga sinambit namin sa national government, sa D P, eh itong mga pumping station. Pumping station.
Mhm.
Yan yun. Hindi, hindi, hindi ko nga alam kung yung, yung ibang sinambit ko eh, na, na, na ano, na, na budgetan. Hindi ako in-inform.
Mhm. Gob, matanong ko lang po, ito po bang, ito pong uh, uh, mga kino-question natin na mga flood control project ho sa, sa Bulacan, yun hong may mga namemeke ng kanilang completion uh, report.
Yan.
Ito ho bang mahigit anim na daan ng mga flood control project diyan ho sa ating lalawigan ay uh, mangilan-ngilan lang o iilan lang na kontratista yun hong, yun hong uh, may hawak?
Hindi ko alam. Sila nagbibidding yan eh.
Mhm.
Sila sila nakakaalam yan.
Hindi ko alam kung sino-sino yung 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 uh, yung binanggit ng mga ng ating Pangulo ng mga kontratista.
Mhm.
I don't know those, uh, kung meron pang iba.
Mhm.
Yun, um, yung kahapon na gumawa ng uh, bulusan na dinalo nung isang araw, na dinalo namin ng ating Pangulo, eh yun daw ay project ng doon sa isa sa mga binanggit niya.
Mhm.
I think that's uh, the Timothy, something like that.
Yes po, Saint Timothy.
Timothy Construction, kung di ako nagkakamali. Yan, Timothy Construction Company.
Mhm.
The Saint Timothy, something like that. Yun daw ang gumawa nun.
Opo. Mhm.
Yun.
Actually, Gob, kagaya nung pauna po ninyong reaksyon at ah, pati yung atin hong maraming mga kababayan dyan ho sa Bulacan ay sabay-sabay ho na nagulat na ganito ho kalala yung problema sa lugar namin. Pero anim na daan mahigit pa yun ho mga flood control pero halos hindi ho nararamdaman.
Yes. Yes. Kaya sa atin, sa, dito sa Bulacan, alam mo, yan, tamo, pag may problema, sinisisi nila L G Us, ang local government.
Mhm. Mhm.
Mga kababayan kong Bulakenyo, wala po sa amin yan, sila-sila po yan. Ano po, dapat questionin yan at dapat alamin yan. Yan, ay itong, um, yung mga congressmen, ha? Yung, uh, yung D P W H, sila-sila yan, nag-uusap-usap yan, sila-sila yan.
Mhm.
Kung, kung yan man ay dumaan sa, I think dumaan din yan. And even the Senate, yan yan, dapat malaman ng Pangulo.
Mhm. Governor, nasa inyo po ang ah, ang ah, pagkakataon para ho magbigay ng mensahe sa atin ng ah, mga ah, kababayan sa Bulacan at syempre ho doon ho sa mga nagugulong ho ng investigasyon.
Dapat malaman ng Pangulo. Yes, ah, uh, sa ating kapwa Pilipino, unang-una, sa totoo lang po, kung makikita nyo nangyayari sa amin, sa Bulacan, tingnan nyo yung ating mga kababayan. Mahirap na, lalo pa naghirap. Nagpupundar ng gamit taon-taon. Hello, Giselle?
Yes po, Gob. Mhm.
Uh, taon-taon ay nagpupundar ng gamit.
Mhm.
Bumibili ng gamit. Pagkatapos, paggulong ng isang taon, babaha.
Mhm.
Pwede, mababasa na na yung mga gamit nila, malulubog sa tubig. Bibili na naman ng gamit. Hindi po nagkakaroon ng pag-unlad ang ating mga kababayan. Lalong naghihirap. Hindi sila makapag-ipon, sa totoo lamang. Kaya, kaya itong investigasyon na ito dapat ay maging uh, effective na talaga ito. Dapat ay maging effective ito at, uh, at uh, pamahalaan dapat ng Pangulo ito. Dapat siya yung magli-lead bilang chairman, bilang chairman ng uh, investigation panel. Dapat siya talaga ito.
Mhm.
At uh, siya dapat na ito ang harap talaga. Siya maging, maging uh, presiding officer talaga rito. At uh, kailangan huwag niyang papahawak ito sa mga ibang, diyan sa mga tauhan niya dahil uh, hindi natin alam kung ano nangyayari diyan. Ano po, dapat yan.
Mhm.
At uh, kinakailangan yan, ang investigation yan ay, yan, ultimo, the, the, I think the Senate, iimbestigahan yata nila. The congressman, dapat man, lalo dito sa amin, ano po, ma malaman namin kung sino talaga yan.
Mhm.
Ito nga, itong Guiguinto nga, itong sa amin, talagang binabaha eh. Sa totoo lang, sa totoo lang, ha, ay dati hindi man ito binabaha.
Mhm. Mhm.
Ano po, kaya kinakailangan dito lahat imbestigahan. Hindi nga dumadaan sa amin yung mga project na yan. Sa totoo lang.
Mhm.
Kinakailangan ma- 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 malaman namin. Yan po yan. So mga kababayan ko, eto na, nakita na natin ang katotohanan. Ano po? Lalo yung mga lubak-lubak na sinasabi niyong Bulacan, uh, lubakan. Lahat po ng lubak-lubak na kalsadang nakikita nyo, sa mga provincial, ginagawa po namin yan. Ha? Ginagawa po namin. Kaya nga lang, eto nga, matitigas din yung mga ulo ng truck natin na mga truck na nagkukwari, na nag, nag, may dalang mga goods, na nag-o-overload. Ano po, nag-o-overload. Pag dumadaan nga sa provincial government road, kaya po, kaya nga meron ako anti-overloading ordinance.
Mhm.
Ano po, para ito'y bantayan ng ating Benro. Ayan po, ang Benro po ang uh, nangangasiwa ito at ang, ang uh, ating, uh, ang ating uh, engineering office tungkol dito. Kaya nga po pinapahuli natin mga anti-overloading. Pero yung mga karamihan po ng mga lubak na yan ay under po ng D P W H.
Mhm.
Lalo na po yung mga, yung mga tulay na malalaki.
Mhm.
Yan po yan. So, mga kababayan ko, eto, nakita naman natin kung sino talaga, kung ano na talaga nangyari talaga. At ako, uh, kaya nga na, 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 nabibintang sa amin. Pero sa totoo lang, wala po kaming alam dyan. Wala sa amin ang mga budget na yan. Very limited po tayo. Ang budget po natin ay uh, transparency, seven million. Transparent po tayo dyan, seven billion ang ating budget niyan. Sa seven billion na yan, lahat po yan. May mga pampasweldo, yan po yan. Pampasweldo, pang, uh, uh, para sa mga bibili ng gamot, pambili ng ganito, pambili ng ganon, lahat po yan.
Mhm.
Sakop yung seven billion na yan. Meron tayo sa mga infra, yan yung mga infra natin, maliliit lamang, pampagpag-eskwelahan, paggawa ng mga kalsadang maliliit, yan po yan. Sa mga barangay road, yan po yan. Provincial, pero yung national roads, hindi po sa amin yan. Ito lamang.
Mhm.
Kaya kinakailangan makita natin, imulat natin ang ating mga mata. So, marami po kayong, yung mga lalo yung mga, mga maliliit na tao, hindi alam nila kung ano yung, uh, kung ano yung hawak, ano ba hawak ng, ng provincial government, na infra, ano ba ang hawak ng municipal government, yan.
Mhm.
Ano ba hawak talaga ng, ng national government infra, yan po yan. Kaya siyempre, pag nagkaroon ng problema, saan? Kanino, kanino sisi? Ang sisisi ng governor, ang sisi ng mayor.
Mhm.
Pero sa totoo lang, wala po sa amin.
Wala po sa amin.
Mhm.
Ano po?
Malinaw po.
Dapat maging aware ang tao doon. Dapat maging uh, knowledgeable ang tao doon.
Mhm, mhm.
Okay.
Malinaw po, klaro ho si Governor Daniel Fernando ng lalawigan ng Bulacan. Gov, maraming salamat po. Good morning, happy Sunday.
Maraming salamat sa D Z R H. Maraming salamat. Ha?